Okay, so kailangan din i-check GoFarm. Kasi may mga ganito. Oh. So, pakuha tayo ng pala. Para pala na lang. Pala na lang GoFarm at naubos na yung tsinelas ko kakatulak. Dumi na oh. Ayun oh. Dumi na yung tsinelas ko GoFarm oh. Whew. Huy! What's up, GoFarm? Okay, good morning! Okay, nauna na yung mga kasama natin dito kasi nalate ako nagising GoFarm eh. Napuyat tayo eh. Kakaisip kung ano magandang tanim. Okay, so ito is uh, tinira ng ating mga kasamang kalabaw. Okay, tapos ito tetestingin natin ngayon. Yun. Testingin natin. Shout out nga pala sa mga taga Sonalika. <clears throat> So nag-hire tayo ng isang traktora GoFarm. Ito. Shout out sa may-ari ng traktora. Mahal mamaningil. <laughs> Eh. So testing. Ayun, ito testing muna sa labas. Irwar mo basit. Ayun. Ah, diba? So mas mabilis. Medyo konting adjustment pa kasi kailangan mag-adjust nung nagda-drive. May lumabas eh. Ayun oh. Yun. Ganda. Ayos. <laughs> Ayos. Oh. Yun ah. <laughs> Ayos. Oh, di ba? So nakobera na lahat. Kabilaan. Nice. So, check na lang. Okay, check natin konti, GoFarm. Ayun, ito. Ito, may mga ganito. So siguro mamanu-manuhin na lang. Anyway, konti lang naman.
'Di ba? Kaysa kasi pagkukuha na naman tayo ng ano, ng tao, naku, napakamahal GoFarm ng labor. Tapos syempre kawawa din sila. Ang init, di na rin nila, hanggang ano lang sila, hanggang nine o'clock lang. Ito pwede. Sabi pa man din, pag itong mga tubo GoFarm eh, hindi pwedeng ma mababad sa init. Kasi nga eh, masisira yung mga node. Matuto yung node. Ito. Okay, so konting adjustment na lang pati sa operator para at least mas mape-perfect din to. Whew. Okay, so kailangan din i-check GoFarm kasi may mga ganito. So pakuha tayo ng pala para pala na lang. Pala na lang GoFarm at naubos yung tsinelas ko kakatulak. Dumi na oh. Yun oh. Dumi na yung tsinelas ko GoFarm oh. Whew. Okay, so tapusin na lang natin to. At medyo mainit-init na. Yan talaga pag ano, pag farmer ka GoFarm. Ikaw yung manager, ikaw yung laborer, ikaw din yung accountant. <laughs> Kaya pag kaya talagang ano, tiyaga-tiyaga pag farming GoFarm. Tapos ano yan, ah, para na rin siyang sugal kasi hindi mo alam kung anong mangyayari GoFarm. No? Si Lord lang nakakaalam. Oo, sasamahan ng dasal. Whew. Tirik na tirik ang araw GoFarm.